Hello guys! For today's video, yan ito guys, nag-i-stick tayo ng tainga. Ito guys yung aking ginagawa sa araw-araw. Ito guys yung aking hanap buhay. Yan dito guys nauubos yung oras ko sa araw-araw guys. Yan, nag-i-stick ang mga paninda ko guys. Ngayon guys, yung aking tinitinda ay tainga. Tainga ito guys, ang aking tinitinda ngayon. Kamusta na kayo guys? Anong pinagkakaabalahan nyo ngayon? Alam mo guys, sa pag-i-stick, talagang ano, yung kailangan mo lang matyaga. Kasi talagang nasusugat din yung ano, yung mga daliri ko dito pag nag-i-stick ako. Nakakarami din ng tusok ang daliri ko. <laughs> Siguro kasi ganun talaga guys yung ano, hanap buhay kasi natin ito. Paborito ito ng aming mga customer. Yan, thank you so much guys for watching. Bye-bye. God bless everyone.